Ito po yung Garden of Eden ng Garin Farm. At yan po ang Noah's Ark. Tapos si Noah, oh. Yan yung mga ano yan.
Dala niya ang Ten Commandments.
Opo. Yan oh. At dyan kami aakyat. Yan. four hundred, four hundred eighty steps.
Maganda habang nag-ano, nagkakwentuhan.
Ang hirap naman umakyat sa langit.
Yan oh. Ayan din ma'am. Wala pa.
Mahal, kaya mo yan?
Ate Jay, kaya mo yan?
Parang di ko alam.
Yan pa si ma'am.
Di ako masyadong ano.
Pag napagod, hinto tayo, pahinga. Pwede din yan. Huwag pilitin ha, pag nahilo ma'am, sabi lang kayo sa akin ma'am ha, pag nahilo kayo ha, sir, sabi lang ha, for safety lang natin. Ayan oh.
Ano, dahan-dahan.
Okay. Ayan yung Ten Commandments. Yan. Nap ang napulo kasugo sang Diyos. Ayan.
Si Moises.
Ayan si ma'am. Okay, tara na ma'am. Akyat tayo.
Shout out sa channel ko. Oh.
Yes, yes.
Ito, tatry namin guys, ano, akyatin.
Ingat ha. Ma'am, sir, ingat ha. Madulas.
Anong bibilang na talaga? <laughs> Bibilangin mo kung tama. Kung four hundred. Hindi, tingnan. Hindi, ah, kumuha lang ako ng konting ano sa paa.
Ayan. The birth of Christ. Yan oh. Ayan. Sir. Alright. Dito na kami sa first namin na ano. Yan. Dito pinanganak si Jesus. Yan. Maraming tao guys.
Honey, po. Dito tayo, hindi lang ito.
Ayan si ma'am oh. Yan. Nasaan si sir?
Ang dami ng stock. Pagbaba natin, dito lang tayo. Ito try namin guys. Paano ba pababa? Ay, kayang-kaya. Ay, salamat. Kayang-kaya, guys. Wala pa tayo sa ano, ha?
Kaya doon ni ma'am.
Kaya. Pagbaba natin, dito din tayo.
Kaya ni ma'am, di ko lang alam. Eh wala pa tayo na sa kalahati ng ano eh.
Kaya to.
Ang akyatin natin eh. Eh sabi ni ma'am, kaya ya daw.
Kaso lang, guys, hindi na kaya magsalita.
Tingnan lang natin.
Kaya mo, ma'am, talaga?
Yes, of course. Kayang-kaya ko dyan.
Kayang-kaya naman. Sige.
Ang ganda, ang galing na gumawa nito. Perfect.
The baptism, baptism of Christ at the Jordan River. Ayan. Ingat ha, madulas, mama. Ingat. Ayan. Triumphant entry of Jesus Christ, Jerusalem.
Gulong na lang ako pababa. Kaya mo?
Kaya na, kaya na. Ganyan.
Yes, yes sir, yes sir. Kakayanin natin, sir. Kakayanin. Ma'am, pag nahilo, hinto ah. Sabi lang, huwag mahiyang magsabi. Sabi lang. Kung may right mind ba ang gamot mo? Opo. Meron naman. Oh. Dito yung daanan ng ano, golf cart, ma'am. Papunta paakyat pataas. Dito. Dito siya dadaan, iikot.
Ay, hanggang dito lang.
Hindi. Hanggang itaas.
Uy, wait lang. Bilib ako kay Christian. Okay, let's go.
Continue.
Kaya tayo.
Come on, go.
Continue.
Bilib kayong dalawa. Bilib ako kay Christian.
Ang init.
Joy, hintay natin si Joy. Sige, kasi baka magkadapaan tayong tatlo.
Oo nga.
Bilib ako kay Christian. Maririnig sa video namin. Ang singal.
Ang hinga.
Oh my God.
Yan si sir, oh.
Magsasalita, guys, ah.
Ang bilis si sir. Yan.
Hindi dito ako. Uy, huwag mag-slide.
Katapusan ng Panyapon.
Ah, no, it's dangerous.
Slippery. Ulan pa. Baka mag-slide ka.
Ingat lang po, mama. Yan.
Oy, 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 no, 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 Raiden. This is not the place to play.
Kasakit sa hardin.
Ah, because if you're gonna fall, then
Kasakit sa tuhod.
Agony in the Garden. Yan o. Yan. Kasakit sa hardin. Who's that Pokemon?
Abi ko, he has been na naman.
Oo.
Meg.
Hindi kami, di pa ako tayo sa sakyan.
Ari sa babaw.
Ay, sa babaw?
Hmm, nagpapod ko di.
Tayo man na karon na kami ko lang. Karon na lang.
Oh, okay, sige.
Oo.
Kaya nga, na-open siya.
Oh, ano te?
Wala, nauhaw na ako. May tubig ba doon sa taas?
Oh, ma'am.
Ha?
Ah, do doon, iiwan ko na, ma'am.
Ha? Oh, sabi ko na bibili dapat doon kanina. Hindi tayo bumili ako ng tubig eh.
Ay, di ba kayo bumili, ma'am?
Hindi.
Tinuro ko na yung ano, yung bilihan. Kasi
Hayaan mo na kuya, konting sacrifice.
Okay lang.
busy ako sa vlog ni ma'am, oh. Hindi ko kayo na ano.
Mami, ito, pag magkasahod ka, sahod ni kuya. <laughs>
Hindi ako maka ano,
Kuya, pag magsahod siya, ik- ikaw ang tatanggap.
makapag ano sa inyo. Wow. Okay lang yan, ma'am. Yung importante, sumikat kayo, ma'am. At makapasaya kayo ng manunood. Yan lang yung maganda sa mga vlogger.
Nasa, sa tingin ko guys, nasa kalahati na kami. Ito yung view sa taas. Wala pa tayo sa kalahati eh.
Meron na, meron na.
O, nasa kalahati na.
Meron na po, meron na po. Scourging at the Pillar.
Nabilang mo <laughs> two hundred na.
Yan.
Let's go.
One.
I'm so wet.
Init, yung world. Pag hindi natin ako sakit ng lips ko.
No. Hindi na ako guys magsasalita ha. Hindi ko na kaya magsalita. Guys, hindi na kami makapicture guys kasi wala na kaming energy.
Ako na itong phone, no? Ah, sige lang, it's okay. Kay
Hiningal din, oh. Ayan, kaya nagpapahinga. Hiningal di pakyat.
I am still not tired.
Ito na po. Maganda dito.
Asa na kuya sa
Thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord.
Yan o. Maraming tao.
Yung aking vlogger, yung aking vlogger. Ayan, thank you Lord, malapit na. Guys, thank you Lord. Kala, kala namin hindi namin makakaya.
Dami na nakaupo dyan.
Akala namin hindi namin makakaya, guys.
Sir, oh. Ang bilis ni sir. Ayan oh.
Pero this is it.
Yung oras, bakit umaakyat na kayo?
Malapit na sa katotohanan.
The Resurrection.
Hindi ko akalain na kaya ko pala.
Yan. Kaya ma'am. Kaya nga ng iba eh. Tiwala ka lang sa sarili mo. Kakaya mo yan. Pagpagod, pahinga lang. Ayan si sir oh. Ang bilis eh. Hmm? Pagkayab. Ayan. Ascension. The Ascension. Okay. Ayan.
Kaya.
Ayan.
Kailangan, masarap ang kakainin natin ito.
Apo.
Pagkatapos, hindi pa lunch. Ay, sarap mag-lunch. Oo, kailangan masarap yung lunch natin.
Ayan ma'am oh, yung dagat ng San Joaquin. Ayan.
Hala, ang ganda.
Marami ditong fresh na isda. Katulad ng mga tuna. Ayan. Pahinga muna guys.
Sige na.
Pagod din. Si ma'am parang wala lang. Ayan oh.
Kaya pa.
Kaya pa.
Kaya pa.
Kahit maglaro pa ito ng volleyball, kaya pa. Okay. Maraming tao ngayon guys. Yan oh.
Ngayon, hindi ko nasasayangin yung pagkakataon. Malapit na.
Ayan na po.
Diretso na ako.
Ito na po oh. Kita mo na. Ma'am, ingat ka lang ah. Hintayin ko lang din ma'am.
Ay, na-electric pan ako. Walking ka eh. Okay ko na.
Hmm. Ayan na po. Paket namin ng Divine Mercy.
Baka pag ito yung bayan, mas lalong di ako lumabas.
Bah.
<laughs>
Pag may panata ka, ito.
Opo. Hanggang dyan ma'am yung ano, golf cart nila oh. Diyan. Ayan na po. Dito na po kami. Praise God, thanks Lord. Ayan. Ayan yung inakyat namin, guys. Yan oh. Yan yung inakyat namin oh. Nandun yung ibaba oh.
Ang ganda.
Yan oh.
Sa hindi nakakaalam guys, yung Garin Farm ay sinasakupan ng San Joaquin Town. Town ng San Joaquin ito. Search nyo lang guys. Yan o, golf cart nila o.
Mom, you found your ticket? Mom, did you find your ticket?
Okay. All right. We'll see you guys.
Bye, you guys. See you at the restaurant.
Or will they, will they go all the way?
Ayan, nagpe-pray din ma'am. Ayan na pala si ma'am oh. Yan. Nauna na si ma'am.
Thank you, Lord.
Pero kaya ni ma'am. Yan oh. Ayan din ma'am. Okay. Well, let's go. Tara.